Luto mo?
Huwag kang kumain yan kasi high bloodin ka. Yan kasi high bloodin ka.
Trending ngayong araw ang Mini Miss U segment ng It's Showtime. Ito ay matapos ang naging reaksyon ni Janice de Belen kay Unkabogable star Vice Ganda. Kanina kasi sa Mini Miss U ay tinawag ni Vice Ganda ang mga hurado para makihalubilo sa aktingan portion nila. Birthday party nga ang naging tema ng aktingan ng Mini Miss U candidate number 2. Kaya naman isang salo-salo ang ginawa ng mga hurado kasama ang mga It's Showtime host. At chicharon nga ang naging props ng mga ito. Dahilan para paikutin ni Vice Ganda ang pagkain para lahat ay makatikim. Samantala, nang inalok na nga ni Unkabogable star Vice Ganda ang chicharon sa mga hurado, ay hindi nito napansin na akmang kukuha si Janice de Belen ng chicharon. Kaya naman ipinasa na ito ni Vice Ganda sa iba. Dahil nga sa pangyayaring iyon ay nagulat si Janice de Belen, dahilan para pag-usapan ng madlang people ang kanyang naging reaksyon. Sa kabilang banda ay agad na kinlaro ni Vice Ganda sa Tawag ng Tanghalan ang hindi niya pagpansin kay Janice de Belen sa Mini Miss U. Ayon kay Vice Ganda, bago ang lahat gusto ko lang humingi ng paumanhin kay Miss Janice de Belen. Nakita ko yung video, may part pala roon, hawak ko yung chicharon. Inalok ko sa kanila. Tapos kukuha si Janice, hindi ko siya napansin. Tapos tinanggal ko. Kitang-kita roon sa video, kalat na kalat na sa Twitter. Janice, I love you, hindi ko napansin. Kumukuha ka pala ng chicharon. Dagdag pa ni Vice Ganda, oo day, nagalit si Leona sa akin. Pinagbabalakan na ako ng masama ni Leona ng dirty linen. Gayunpaman, ay wala namang masamang intensyon si Vice Ganda kay Janice de Belen. Sa katunayan, ay humingi rin ito ng paumanhin sa online gamit ang kanyang Twitter account. Ayon sa post ni Vice, oh my gosh, di ko nakita kukuha pala si Janice. I'm sorry Janice, love you. Samantala, tawang-tawa naman ang madlang people sa naging eksena na ito ni na Janice de Belen at Vice Ganda sa Mini Miss U. Anila ay iba talaga ang good vibes na naihahatid sa kanila ng It's Showtime.